Dagdag presyo sa produktong petrolyo aarangkada ngayong araw. Narito ang ating oil price update. Kasama natin live para sa update na yan si Idol Sobi Gagarin.
Epektibo ngayong araw ikatatlo ng Disyembre ang pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo. Sa inilabas na abiso, tumaas ng zero point nine three centavo ang gasolina, habang zero point four zero centavo ang itinaas sa kerosene at zero point two zero centavo naman ang itinaas sa diesel. Sa Petron, ang diesel max ay nasa fifty-six pesos, turbo diesel na fifty-eight pesos, extra advanced na fifty-eight pesos at X C S na fifty-nine pesos. Sa Shell na ang fuel save diesel ay nasa fifty-six point five pesos, V-Power diesel na sixty-five pesos, fuel save gasoline na sixty point ten pesos, habang ang V-Power gasoline naman ay nasa sixty point eight nine pesos. Gayun din ang diesel ng Caltex na nasa fifty-seven point eight pesos, silver na fifty-eight point five five pesos at platinum na fifty-nine point five five pesos. Sa Queens naman, ang diesel ay nasa fifty-one pesos, Power Premium na fifty-three point nine zero pesos at Ultra Drive na fifty-three point three zero pesos. Samantala, fifty-one pesos naman ang diesel sa Fuel Max, fifty-three point nine zero pesos sa Premium at Unleaded na fifty-three point three zero pesos. Ang diesel naman sa Royal Class na nasa fifty-two point ten pesos, ang kanilang premium ay nasa fifty-five point five pesos at sa Green Gas na fifty-four point six five pesos. Ang presyo ng diesel sa City Max ay fifty-three point eight zero pesos, Super Gasoline na nasa fifty-five point nine zero pesos at Ultra Plus Gasoline na fifty-five point four zero pesos. Sa Eco Power Oil, ang diesel ay fifty-one pesos, Power, Premium na fifty-three point nine zero pesos at, at sa Supreme na fifty-three point three zero pesos. Samantala, ang eighteen V gasoline naman ay fifty-one pesos sa diesel, fifty-three point nine five pesos sa Premium at fifty-three point five zero pesos sa EcoMax. Ang panibagong oil price adjustment ay bunsod pa rin ng pabago-bagong galaw sa presyo ng langis sa international market. Para sa oil price update, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!